Yo, what's up mga guys? For today's video mga guys, nag road trip mi mga guys, kuyog ni akong barkada mga guys. Padung mi sa Sambuan mga guys. Hinay ra kay nimong padagan mga guys, one twenty ra gyud nimong dagan mga guys. Dili kay tantong kusog.
Oh my God!
Panglaan.
Eh, eh, eh.
Ah, ah, close lang mga guys. Ah, doon na tayo sa ating ah,
What's up mga koys? Ah, well, nandito po kami sa Mantalongon, Cebu. Ayan mga koys, Mantalongon, Cebu. So, update tayo mga koys kapag nandito na kami sa location. What's up mga koys? Ah, sunod muna si NAYR Vlog mga koys.
Gasoline break mga guys.
Hmm, yoho yung kuan, Tamaraw. Si NAYR Vlog mga koys, subscribe na kayo sa wapa naka-subscribe dyan. Yun mga koys, ah, naa mi sa lugar nga lugar ni Darsky na Dumanjug. And stop over muna kami mga koys kasi ah, ah, si C R pa si si NAYR Vlog.
Oh my God.
Ayan mga koys, si NAYR Vlog. Ayan. So yun, update kami mamaya sa iyo mga sa iyo mga guys. Mga guys. Gutom na mi.
Nagutom na kami mga guys.
Gutom na mi.
Nagutom na. Sobrang kutoy na yung mga tiyan namin.
Ayan. Ah,
Munting tiis na mga guys. Malapit na mga guys.
gutom na din mga guys.
Malapit na tayo mga guys. Malapit na tayo.
Gutom na naman mga guys.